Paano nga ba mag-load sa GPinoy gamit ang ating Maya application? So okay guys, first ang gagawin nyo is punta lang kayo sa inyong Maya application. At once na nandito kayo sa inyong Maya app, ang gagawin nyo lang, punta lang kayo dito sa load. Tap nyo lang itong load or hanapin nyo lang sa more pag hindi nyo nakita. At dito, okay, gawin nyo, search nyo lang dito yung GPinoy sa taas. GPinoy. Tapos lalabas na dyan yung gpinoy99. So dito may 34 channel plus 10 radio channel valid for 30 days. So sa halagang 99 pesos. So isa lang yung gpinoy99 natin. So pwede naman kayong maghanap ng ibang available na load para sa ating GPinoy. So sampulan natin to. Tap nyo lang yung load na yan. Tapos dito, so may makita kayong recipient. So pwede nyong ilagay yung number na kung saan papasok yung pinakang PIN after nyo matap itong continue. So pwede nyo ilagay yung number nyo or yung number ng luludan nyo. At doon papasok yung pinakang PIN. So okay guys, let's start. Tap nyo na yung continue button. At once na na-tap nyo na yung continue button, may papasok sa inyo na gantong message yan. You have purchased gpinoy99 e-pin. So yung PIN na yan, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 number. Tama ba? 16, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 number na PIN. So once na natanggap nyo na yan, yan lang gagawin nyo. Ikakopy nyo lang yan, yung PIN na yan, or sulat nyo. Tapos ipipaste natin dito sa ating papuntahang website. So okay, punta lang kayo sa Google Chrome. At dito sa Google Chrome, okay, search nyo lang ang GPinoy subscription. Yan, pagka na-search nyo na yung GPinoy subscription, may lalabas dyan na web loading. So tap nyo lang yung web loading at mapupunta kayo dito, yan, sa may GSAT GPinoy loading. So meron nakalagay dyan, I'm not a robot. So ang gawin nyo lang, tap nyo lang yan para magkaroon ng check mark, or pag merong sinabi na select, halimbawa fire hydrant, so select nyo lang, or kaya mo find the car, so tap nyo lang para ma-check yung I'm not a robot. So ganun lang kapag mayroon lang naman lumabas. Pero pag wala, magkakaroon na yan ng check. Tapos dito, yung box number nyo ng inyong GPinoy, tapos yung PIN na natanggap nyo, yung message na kanina nating natanggap na mayroong PIN. So enter nyo lang dito. And after nyan guys, tap nyo na yung submit button. Yan, ganun lang kadali guys. Pagka nasubmit nyo na, so kung gusto nyo malaman kung pasok na ba yung load nyo, ganito lang gagawin nyo. So back tayo do sa ating search. Tapos, so search nyo ulit yung GPinoy subscription. Tapos dito sa may taas yung web loading portal, check GPinoy subscription. So tap nyo lang yan. At dito naman mayroong please enter captcha. So okay, enter nyo lang yung makita nyo dyan captcha dito sa may captcha. Yan, dito yan. Enter nyo lang halimbawa 05588. So enter nyo lang dyan, tapos yung inyong box number. Tapos tap nyo na yung submit button. Once na Nasubmit nyo na, so dito may makikita kayo na information ng inyong box number. So lalabas dito yung box number tsaka yung load nyo kung hanggang kailan at kung kailan kayo na-loadan yun. So yun guys, ganun lang kadali, check ang GPinoy subscription nyo. So okay guys, kapag ka may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo below, at kapag hindi ko pa kayo subscriber at gusto nyo ng mga tutorial like this, so mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong tutorial. Okay? Salamat sa panonood.